Pinangunahan ng US Embassy ang pagtutok sa partial results ng botohan sa US presidential election sa isang mall sa Quezon City. May news to go si Sandra Aguinaldo live. Sandra.
Yes, Kara, parang fiesta na dito sa mall na ito at ngayon nga po ay nagkakaroon na ng programa ang US Embassy kaugnay pa rin sa 2012 US presidential elections. Ang mga nakita natin dito ay karamihan mga kabataan. Ayan po, ang ginagawa po nila ngayon ay nagkakaroon ng mock elections at pwedeng bumoto maging mga Pilipino. Pero syempre, yan ay para lamang may anunsyo mamaya kung sino ba ang napipisil din ng mga Pilipino para maging susunod na US President. At bukod po sa mga kabataan ay narito nga yung mga officials ng US Embassy dahil para sa kanila ay napakalaking event din ito at ginawa daw nila ito sa isang mall para mas maunawaan ng mga Pilipino ang eleksyon sa Amerika at kung paano ito ginagawa. Dama na nga dito, Kara, yung election fever, ika nga ang nakaserve pa rito ay mga pangunahing US products. Merong popcorn, merong iced tea, merong mga nuts dito, walnuts na isinaserve doon sa mga taong nagsidating para nga daw masarap ang panonood at pagtutok doon sa mga US election results na mapapanood sa isang malaking screen dito. Ang mock elections po ay tinutukan natin kanina at ilan sa mga nakapanayam nating Pilipino ay hati rin kung sino nga ba kay Romney at Obama ang magiging mabuting US President para sa susunod na 4 na taon. Narito po ang kanilang pahayag. Pwede po ba malaman kung sinong binoto nyo?
Sa akin po si Obama pa rin po.
Bakit?
Si Obama pa rin po kasi based on the previous, yung nagawa po niya, it's natulungan niya po ang lahat ng, not only most Filipinos, but yung nagawa niya for the OFWs.
Si Mitt Romney.
Bakit?
Because his healthcare plans are more feasible and somewhat ethical than Obama's healthcare plans.
Ano sa tingin? Ayan, Kara, pinapaliwanag ng mga Pilipinong nakapanayam natin na kaya daw sila interesado sa US elections ay dahil may epekto ito hindi lamang sa mga Amerikano kundi sa buong mundo at pati na rin sa mga Pilipino. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito. Kara?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.